Aries. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga swerteng kulay ay green at blue, nagbibigay ng tapang at kalinisan ng isipan. Mga swerteng numero ngayong araw ay number eighteen, number twenty-seven, at number nine, sumisimbolo ng lakas ng loob, proteksyon, at tamang desisyon. Taurus. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Virgo. Ang mga swerteng kulay ay green at gold, nagbibigay ng kasaganaan at balanse. Mga swerteng numero ngayong araw ay number six, number fifteen, at number twenty-eight, sumisimbolo ng tiyaga, seguridad, at kasipagan. Gemini. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Libra. Ang mga swerteng kulay ay yellow at brown, nagbibigay ng sigla at matibay na pundasyon. Mga swerteng numero ngayong araw ay number twenty-five, number fourteen, at number twenty-one, sumisimbolo ng kakayahang umangkop, malikhaing isipan, at tamang tiyempo. Cancer. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Pisces. Ang mga swerteng kulay ay silver at light blue, nagbibigay ng kalmado at emosyonal na lakas. Mga swerteng numero ngayong araw ay number twenty-seven, number twelve, at number thirty, sumisimbolo ng gabay, pagkakaisa, at bagong oportunidad. Leo. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Aries. Ang mga swerteng kulay ay orange at gold, nagbibigay ng inspirasyon at enerhiya. Mga swerteng numero ngayong araw ay number ten, number nineteen, at number thirty-three, sumisimbolo ng tagumpay, liderato, at kumpiyansa. Virgo. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Capricorn. Ang mga swerteng kulay ay navy blue at cream, nagbibigay ng konsentrasyon at katahimikan. Mga swerteng numero ngayong araw ay number five, number twenty-two, at number twenty-six, sumisimbolo ng sipag, organisasyon, at matatag na desisyon.
Libra. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Gemini. Ang mga swerteng kulay ay pink at gray, nagbibigay ng harmony at balanseng damdamin. Mga swerteng numero ngayong araw ay number eleven, number twenty, at number twenty-nine, sumisimbolo ng relasyon, tiwala, at patas na pagtingin. Scorpio. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Cancer. Ang mga swerteng kulay ay maroon at black, nagbibigay ng lakas at proteksyon. Mga swerteng numero ngayong araw ay number eight, number seventeen, at number twenty-three, sumisimbolo ng determinasyon, kontrol, at kapangyarihan. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Aquarius. Ang mga swerteng kulay ay dark blue at white, nagbibigay ng kalayaan at malinaw na direksyon. Mga swerteng numero ngayong araw ay number three, number thirteen, at number twenty-seven, sumisimbolo ng adventure, masayang paglalakbay, at bagong kaalaman. Capricorn. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Taurus. Ang mga swerteng kulay ay brown at silver, nagbibigay ng katatagan at praktikalidad. Mga swerteng numero ngayong araw ay number twenty-four, number sixteen, at number thirty-one, sumisimbolo ng pundasyon, pasensya, at maingat na pagpaplano. Aquarius. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Leo. Ang mga swerteng kulay ay electric blue at white smoke, nagbibigay ng sigla at kakaibang ideya. Mga swerteng numero ngayong araw ay number ten, number eighteen, at number thirty-five, sumisimbolo ng pagbabago, bagong direksyon, at bukas na oportunidad. Pisces. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Scorpio. Ang mga swerteng kulay ay yellow at green, nagbibigay ng kapanatagan at inspirasyon. Mga swerteng numero ngayong araw ay number twelve, number twenty-four, at number thirty-four, sumisimbolo ng pag-asa, gabay, at masusing pag-iisip.